Hello, mga kabayot, for today's vlog, mang-harvest ta sa atong tinanom nga kuan, kamuti tops, kay hambog na kaayo, lami siya gisahon or kuan. Ang ako dani is gilapwahan lang nako siya daw, gi parisan sa ginamos, di ba? Grabe gid kaayo ang akong pagpanguha dana kay Ginoo ko, grabe kahambog ang kamuti tops. Lami siya lapwahan gyud. Lami na kay akong kaon ani kay kapoy na kay gluto daw adto sa merkado sa Balingwan sa sentro. So diri na lang ko nang harvest na lang ko sa akong tinanom. Di ba? Makita gid ninyo nga grabe siya kahambog oh. Gipaibog pa na nako. Di ba? So mao ni siya, grabe gid siya kahambog all.
Nice kaayo.
Mautan gid siya, sudan na gid siya diri sa bukid. So naa ang akong amiga nga predator nagsamok-samok. Sig sa baay, di ba? O mao din ni siya ang tag-iya sa kuan, kamote tops, nangawat ra day mi diri nga part. Charot. <laughs> Sapon lagi sa tag-iya ni Sir Conceso, o, di ba, Robert? <laughs> Manihapon ta. May ginamos oh. Kay gusto. Lami man gitong halang kaayo. Panihapon.
Ngano kay mo ha anon?
Apil na imong kuan.
Uha kami isa aras o isang aon.
Mo ni among sudan. Talbos ng kamote. Ers.
Ay.
Ginamos.
Ayan, ang sarap-sarap nito. Hinaka ni ulam pili ha.
Sige na, birthday sa bahay. <laughs> Kaon na.
Wala ulam. Naghakat na ano, ay sa ano, kasi awa sa kalawa. Kalwa. Walang kalpos. Kalwa nga ay.
Bala ka riha.
Wait lang. Akala ano.
Ano? Ayan ako. Ang sarap-sarap ng ano pa. Ano o sarap?
Haba ba nimo eh?
<laughs> Ano na kalpos ay?
Lami siya, in fairness.
Nya, kalpos ng kamote.
Bye-bye.